Kumusta, mga kasadik, and welcome back sa aking channel. At ngayong araw ay papunta nga ako ng palengke ngayon at ngayon nga ay nandito ako sa Guimasan sa Arayat, mga kasadik. And shoutout nga pala sa mga kasadik natin na nandito sa Guimasan, sa mga classmates ko. Shoutout sa inyong lahat and syempre shoutout sa mga kapatid ko na palaging nanonood ng aking mga videos. So yun lang, mga kasadik, no? At ngayong araw nga eh pupunta tayo ng palengke ngayon at medyo maganda na ang daanan ngayon, no? So natapos na yung isang linggong ulan at nung nasa ano nga eh, nasa San Fernando ako nung time na ulan ng ulan nga. Ang sabi nga ng kapatid ko is talagang medyo sungka-sungka yung daanan nung time na yon, as in talagang paputik, as in talagang ano. And shoutout nga pala dun sa mga naman tumatakbo dyan, baka naman pwede na natin ituloy yung naputol na kalsada. <laughs> At makikita nyo naman, napakaganda ng sikat ng araw at ngayon nga ay 6 ata o 7:30 ng umaga. At tingnan nyo naman yung kalsada dito sa semento na medyo maganda na at maayos yung kalsada banda dito. And banda dun sa may amin talagang as in talagang ang putik doon pag umuulan. Baka naman mapansin natin yon, no, sa mga tumatakbo dyan. <laughs> At ayun nga, mga kasadik, no, so pupunta tayo ng public market ngayon ng Arayat at bibili tayo ng aalmusalin namin at si Mrs. ang magluluto, no? So inutusan niya ako bumili ng giniling at yung mga pangrekado syempre. Ano ba yung ano, ang tawag niya doon is torta, o torta niya ata yung giniling. So kailangan natin bumili ng patatas at saka carrots. So yun ang bibili natin and yung ibang rekado ay hahanapin na rin natin pagdating natin ng palengke. At makikita nyo naman, mga kasadik, so medyo maganda ang panahon ngayon at tingnan nyo yung daanan namin. Ito yung papasok papunta dun sa amin at ngayon ay papunta na tayo dun sa may bagong daanan dito, dun sa mga kasadik natin na medyo hindi pa nakakapunta ng Guimasan. Meron na bagong daanan dito sa may bandang Riverside, hindi na kamukha nung dati. So dito sa gilid na yung daanan, no? Ayan, dun pagpasok nyo ng arko dito, kakaliwa na tayo and dire-diretso na yan papunta ng palengke nga, no? So dito yung mga nagtsatiyanggi nga pala, araw ng linggo. So bali dito na nila inilalagay o dito na nila ipinupwesto. Kasi doon time dati noon, anong taon yon, basta noon, sa palengke mismo inilalagay, sa mismong palengke ng Arayat yung tiangge. Eh, medyo nagkaka-traffic talaga, as in pag traffic talaga araw ng linggo dito pag market day. At makikita nyo ng bagong terminal dito, no? So bali dito na lahat yung mga pampasada. At meron sila ginagawang bagong covered court dito. So medyo gumaganda talagang Arayat ngayon. Marami bagong bukas na mga establishment dito, mga kung ano-ano mang ano dito. Kaya medyo city na talaga yung Arayat ngayon. Medyo sumasabay na doon sa mga cities, no? At ito na nga, nandito natin sa mismong palengke ngayon. At kitang-kita nyo naman, ito yung Arayat Public Market, no? So pupunta muna tayo doon sa binibilhan namin dito ng karne. So mula pa noon hanggang ngayon. So ba, dito na talaga kami bumibili, no? So dito na kami sa kanya bumibili ng karne. Pag halimbawa gusto namin magluto ng baboy, ganyan, manok, dito na kami sa kanila bumibili talaga mula pa noon. As in talagang suki na kami. Suki na kami sa kanila. At ito yung tindahan niya. Ito yung shop ni ate, no? So bali si ate dito, siya yung may-ari at ito yung pangalan ng store nila, no? Siya yung may-ari ng tindahan na to. Ayan, tignan niyo naman, napakasariwa ng mga paninda nila dito, no? At ayun nga, no? So dito na tayo bibili ng giniling ngayon. At maghahanap na tayo ng mga pangrekado nga, no? Kasi nga sabi ni Mrs., itotorta niya daw yung giniling. So ibang torta yung naiisip ko eh. Pag sinabing torta, talong yun, di ba? So bahala na si Mrs. kung anong gagawin niya dito sa giniling na to. Sabi niya torta, bibili ako ng carrots at saka ng patatas. So maghahanap tayo dun sa baba kasi sa baba nandun lahat halos karamihan ng mga binebenta nila dun sa mga gulay, mga pangrekado, as kaya doon natin sa baba bilhin yung mga yon. At kung makikita nyo, medyo maraming tao dito. Siyempre, umaga, yung mga naghahanda ng pang-almusal, pangtanghalian, eh, bumibili na rin ng maaga, di ba? Ayan, kung makikita nyo, dito rin kami bumibili kay kuya ng mga pangrekado nga, no? Kamukha ng mga sibuyas, yan, kamukha ng bibilhin ko ngayon. Patatas, bibili ako sa kanila ng patatas. And pagkatapos natin mamili dito, medyo maghahanap-hanap pa nga ako kung ano pa yung kulang sa bahay. Ang dami atang kulang sa bahay ng mga pangrekado, no? So, bali, bibili ako ng sibuyas, bawang nito. And kung ano man yung kulang, utusan ko lang yung mga kapatid ko mamaya pag uwi ko dahil hindi ko alam kung ano pa yung mga wala sa bahay. At ayun nga, no? So bali nakabili na nga tayo dito. At ayun na mga kasadik, maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng ating mga videos dito sa ating channel. So yun lang mga kasadik, mabuhay po tayong lahat and bye-bye.